Hello guys, good evening. Happy New Year. So may konting isi-share lang ako sa inyo guys. Pampaswerte daw ito para sa bagong taon. So ito na nga guys. Ipapakita ko sa inyo. So mayroon tayong red envelope dito guys. So kailangan daw ay lagyan natin ito ng 168 pesos para sa New Year. Ayan. At ilalagay daw natin to sa ating red envelope sa loob. Tapos, ilalagay natin sa ilalim ng unan. Ayan guys. So, ito na nga guys. Ilalagay na natin yung ating 168 pesos sa envelope guys. So, ayan.